Hello, hello, Gemini Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong October bonus reading para po sa inyong swerte and success. So, mga Gemini, let's begin. Inhale. And exhale at the center of your reading, your power this time. You have, wow, the Ace of Cups. Beautiful. In the area of what you need to practice more, you have the Two of Pentacles. Lovely. In the area of what you need to hold on to, you have the Two of Cups. Wow, two, two. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of what you need to embrace, you have the Knight of Pentacles. In the area of what you need to expect, wow, Queen of Pentacles. Lovely. In the area of what you need to fix this time, may Empress card po kayo. In the area of good things and fortune, wow, Magician card, manifestation is here. Congrats po. In the area of your divine messages, may, whew, napakaganda. Wheel of Fortune. Very, very beautiful. Lucky, lucky time to for many Geminis. At ang message po from your future self, eto yan. Mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, Gemini, thank you, thank you, thank you po sa mga hindi nag-skip ng ads at saka po sa mga nagdo-donate sa ating channel. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan niyo ako every time na meron po tayong free reading. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. Okay po? So, at the background of your deck, you have the Two of Wands. Wow! Tatlong two na to. Two of Wands, Two of Pentacles, and the Two of Cups. Your spirit guides are giving you the sign this time, Gemini, with two, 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 saying na ikaw ay aligned. Okay? Aligned na aligned ka sa iyong higher self, sa gusto nilang ipagawa sa iyo sa lupa. Nakita ko rito, this is a destined reading para sa inyo. Okay? Kaya makinig mabuti. Ito ay parang, parang it's a call for you by your spirit guides to do something or simulan yung isang bagay. Especially here, with the Two of Wands in your background, nakita ko rito na kayo pinapayuhan ng iyong spirit guides, Gemini, to plan better, vividly, clear about something. Meron kang gustong balak gawin, meron kang mga balak simulan na bago sa buhay mo, ready ka na to step out of your comfort zone. Nakita ko na yung plano na bubuo na sa isip mo and you're contemplating kung sisimulan na ba, handa na ba ako, ano dapat kong gawin. Nandun ka pa sa point na yan. Your spirit guides are telling you, um, nakikita mo na yung pattern, no? Parang paulit-ulit na pattern sa buhay mo. And ngayon yung pagkakataon para mag-isip ka ng mga bagong paraan para kumawala ka sa isang pattern na matagal mo nang kinalugmukan, kumbaga. Now is the right time for you to step forward and chase new things and uh, get out of your comfort zone. So napakagandang message to para sa'yo ng iyong spirit guides this time. Some of you, nakita ko rin po may journey, either travel or transferring, balak mo lumipat o pumunta sa isang lugar because meron kang aasikasuhin o nandoon yung kalinawan tungkol sa isang bagay. So congrats po.
At the center, you have the Ace of Cups. Ace of Cups now is really a good sign for you. Nakikita ko rito yung kagalakan ng puso mo. I don't know why. Either halo-halo itong emosyon. Uh, ngayon parang gusto mong gawin. Mamaya nali- nalilito ka, nahihirapan ka, natatakot ka, no? So, parang fluctuating emotions about something. Pero nevertheless, may papasok sa inyo this time around, Gemini, in your swerte and in your success. A brand new offering, a brand new beginning. Something or someone will come in and bring you talagang exciting, exciting news about something or someone. Kitang-kita ko na nagbabago na yung buhay mo this time. May paparating na bago eh. Either this is something life-changing or matagal mo nang hinintay. Naghanda kang mabuti para dito. I'm seeing here a card of waiting. Mer- meron kang hinintay at nakikita mo na yung future mo with this new beginning. So congrats po sa paparating na ito. Mamaya pag-usapan natin ng malaliman to with the clarification. The Ace of Wands. Really, it's all about parang confirmation of a contract, confirmation of an interview, um, negosasyon o pag-uusap. Talagang ikaw yung mag-benefit, papasok sa'yo yung effect nito. And then dito magsisimula magbalanse or maging busy ang buhay mo, okay? Ace of Cups, clarify natin. The Seven of Swords. Okay, Seven of Swords, sinasabi rito, yung bago mong diskarte sa mga bagay-bagay, Gemini, will lead you to a reward, okay? Nakita ko rito yung diskarteng kine-create mo. I don't know why. Nakita ko na parang meron kang gustong gawin. Gusto mo lumayo, gusto mong umalis, gusto mong magbagong buhay or lumipat or an upgrade in your life. And you're planning on how to do it. Kita-kita ko rito. But nevertheless, itong diskarte mong to na balak mong gawin, na ayaw mo ipaalam sa iba. Yun naramdaman ko, ayaw mo ipaalam sa iba tong plano na to, tong gagawin na to, pero excited ka na makamit tong bagong simula na ito because you know that this will be parang hidden desire eh. Parang matagal mo na tong hinintay, minithi, pinagdasal, pinagnilay-nilayan, and here it comes. Kaya ngayon, ang payo sa'yo, Gemini, to plan ahead. Plan, plan ahead, and make sure na this is something na bago sa'yo. Because nakita ko rito, yung mga dati mong ginagawa, hindi na umuubra this time. Okay? So, narinig ko rin to follow your heart. Follow your heart because it will lead you to your instinct and your instinct will lead you to the right path. Okay? In the area of what you need to practice more, you have the Two of Pentacles. Sa ngayon daw, um, Gemini, practicein mo muna yung pagbalanse ng buhay-buhay mo. Meaning, kung ano yung mahalaga sa'yo, doon ka lang daw muna maglaan ng maraming effort. Okay? Narinig ko rin ayon sa iyong spirit guides, tama na yung pag-overcommit sa isang bagay. Halimbawa, sa isang trabaho, lahat na lang ikaw ang gumagawa. Eh, hindi mo naman lahat trabaho yan. So, ipasa mo sa iba yung mga bagay na trabaho naman nila. Sabi rin ng iyong spirit guides, um, learn to say no kapag alam mong hindi mo na kayang dalhin. Pag punong-puno na yung kamay mo, matutunan mo daw this time na humindi or mag-refuse or mag-reject. In a nice way naman, para mapangalagaan mo daw yung mga bagay na inaalagaan mo.
Okay? Nakita ko rin dito, matuto ka pa rin daw, panghawakan mo, i-practice mo pa yung pagtitipid. Okay? So that lahat ng needs ng family, needs mo ay mabigyan mo ng tamang budget. So, parang narinig ko rito, Gemini, learn to handle your money wisely, okay? Huwag ka mag-alala, meron naman tayong Queen of Pentacles. So, yung pagbalanse mo ng pera today, makakatulong sa'yo sa paparating pang pera. So, mamaya pag-usapan natin to. The Two of Pentacles, and clarify natin. Two of Pentacles being clarified by the Nine of Wands. Wow, yes, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na. Uh, alam ko marami ka na rin mga um, pagkapagod or frustration sa buhay kasi may, may mga ginawa ka na walang nangyari, may mga inaayos ka na para nauuwi sa wala, o kaya walang, walang news, kumbaga parang stagnant, no? And you feel like, paano ko ba ito papanghawakan? Ang dami-dami ko responsibilidad, ang dami-dami ko kailangan gawin, nape-pressure ka na. So ngayon, nakita ko rito ayon sa iyong spirit guides, wag na wag bibitaw. Okay? Lalo't higit kung pangarap mo yan at kung para sa pamilya itong mga pinapanghawakan mo. Narinig ko na huwag ka daw mawawala ng focus sa mga bagay na mahalaga para yung mga super importante sa'yo ay hindi mo basta-basta bitawan. Um, narinig ko na ang dapat mong bitawan yung mga bagay na panggulo sa mga iniingatan mo. Halimbawa, madalas kang mag-online games or bumili online ng mga damit-damit, gumastos ng pera, ah, bumili ng ganto, ganyan. Parang ngayon iisipin mo, tama, tama bang paggagastosan ko to o ipunin ko na lang muna para mas makadagdag dun sa mga pangangailangan namin. Parang ganyan. So, nakita ko rito that put effort on something na valuable para sa'yo. With the Two of Wands here, parang sinasabi ng yung spirit guides, makakahanap ka this week, Gemini, or this time, after watching this reading, ng talagang best option or magandang diskarte para yung pinaghihirapan mo ay maging okay na yung estado. Parang ganyan, okay? In the area of what you need to hold on to, anong kailangan mong kapitan daw, uh, relationships, pag-ibig, or mga taong parte ng iyong circle this time. Nakita ko rito ayon sa iyong spirit guides, panghawakan mo daw yung pag-uusap ninyo. Meron kang kausap eh. Merong either meron na ipangako sa'yo o merong mga sinabi sa'yo na pinapanghawakan mo this time. And you need to hold on to that kasi kapitan mo daw yan. Kasi parang sabi dito, um, may, may, meron kang mapanghahawakan sa mga pinag-usapan na ito. Kaya ang payo sa'yo na yung spirit guides, kung merong mga pinag-usapan at parang nakakalimutan na ik- iklaro daw, pag-usapan niyo ulit, parang ganyan. Learn to communicate, learn to ask them. Huwag ka daw mahihiya magtanong, especially kung ito'y concern sa trabaho mo, concern sa uh, um, negosyo mo o balak mong gawin, balak mong puntahan, no? Kitang-kita ko rito na balak mo nang mag-try ng bago eh. So ngayon, kailangan daw pag-usapan ninyo ng malinaw at maayos. Kailangan daw meron ka talagang panghawakan na tangible from these conversations, whether negosasyon man to o kontrata or uh, agreement with someone.
Mas maganda na doon na tinatanong mo para malinaw sa'yo at matibay yung uh, aasahan mo. Nakita ko rin dito ayon sa iyong spirit guides, listen to your higher self. Okay? Malalaman mo daw this time kung ano yung mga bagay na dapat mong unahin, dapat mong gawin, dapat mong tulayan. Kitang-kita ko dito, I don't know why, I feel the energy of confusion. Hindi mo alam kung tama pa bang ituloy ito, tama pa bang i-push, o aatras na ba ako, bibitaw na ba ako sa isa, o pupunta na ako doon. Sabi lang yung spirit guides, listen to your higher self. Paano daw yun? Um, sometimes when you sleep at night, pagising mo, pag yun at yun pa rin ang gusto mong gawin at ayaw mawala, mawaglit sa isip mo yung isang bagay, ibig sabihin, parte siya ng frequency mo today. So, kailangan mo siyang tumbukin. Um, narinig ko rin dito, go to long walks. Sometimes pag mag-isa ka sa kwarto, sa garden, doon papasok sa'yo yung mga intuitive knowledge or intuitive download mula sa higher self mo. Lilinaw ang isip mo sa mga bagay na gusto niya ipagawa sa'yo sa lupa. Okay? I-clarify natin to. Narinig ko rin dito, uh, Gemini, kung may mga issue sa pamilya, halimbawa, may mga usaping pera, usaping uh, tungkol sa uh, um, future ninyo o tungkol sa kaperahan o negosyo, kailangan daw pag-usapan. At huwag daw laging mataas ang boses. Yan narinig ko. Matutong makinig kesa mag-rebut o mag manalo lang sa argumento. Kailangan nakikinig daw, okay? Two of Cups, the Page of Swords, yes. The more knowledge that you have, the better. Ang Page of Swords po is a card of good news, no? E- either email, chat, or G C mo, bantayan mo yan kasi nakita ko darating daw yung inaasahan mong uh, confirmation or update or development sa pag-uusap o nilakad mong mga bagay-bagay with someone. Meron kayong pinag-uusapan here whether nagbebenta ka ng property or bumibili ka ng something. So bantayan mo daw sa iyong mga uh, G C chat or email yung magandang balita na resulta nito. But for others, for other Gemini dyan, kayo po yung pinapayuhan na mag-research ng mabuti, maghandang mabuti. Kailangan daw alamin mo lahat ng malaki at maliliit na detalye tungkol sa ugnayan na ito, sa, sa uh, agreement na to, sa pag-uusap na to. Makakatulong daw sa iyo yan. Mas marami kang alam, the better, para magwagi ka dito at makuha mo yung success sa pag-uusap na ito. Okay? In the area of, of uh, what you need to embrace, ano daw kailangan mo yakapin this time, Gemini? Nakita ko rito forward movement. Okay? Um, your spirit guides are telling you, kapag nakapagplano ka na at sure na sure ka na sa plano mo, i-execute mo. Hakbangan mo, gumawa ka ng paraan para matulayan siya. Um, kasi marami sa atin, hindi lang Gemini ito, marami sa mga tao worldwide, ang magaling magplano pero hindi ina-actionan ang plano nila.
Okay? Um, karaniwan ganyan. Maiisip mo na lang na paglipasan ka na ng panahon kasi nasayang yung plano, hindi mo na nagawa. So nakita ko rito, once na mabuo na yung plan, learn to have a courage, tapang na gawin siya o hakbangan, paunang steps forward, okay? Baka, baka daw kasi masayang ang plano mo. Especially here, with the Two of Wands and the Knight of Pentacles, both cards are really telling you, Gemini, na kailangan mo talaga this time, after watching this reading, i-revisit mo lahat ng plano mo. Halimbawa, nagkaplano ka sa loan, nagkaplano ka sa future, nagkaplano ka about your relationship, about your family, anything, anything na malalimang plano sa buhay mo. Kailangan daw i-revisit mo this time. Meron ka daw mga nakakaligtaan na detalye. Kaya importante talaga ang knowledge mo. Aral-aral, research, magtanong, kumpirmahin para kung ano man yung agreement o ugnayan with other people ay talagang makuha mo yung ina-expect mo. At walang miscommunication, walang misinterpretation, at walang misunderstanding. Okay? The Knight of Pentacles, clarify natin. Knight of Pentacles. Pero huwag ka mag-alala, sabi ko nga sa inyo, halo-halong emosyon yan. Sometimes, okay na, mamaya malilito ka na naman, mamaya kaka- kakabahan ka kung okay pa ba, mamaya aatras ka na, sabi mo, <laughs> ayoko, ayoko, ayoko. Pero bukas pagising mo, gusto mo na ulit gawin. So, your heart really is actually experiencing different emotions. Kaya nakita ko talaga rito, mahalaga na sarilinin mo muna para pag, kasi pag wala masyadong maingay sa paligid, parang mas nakakapag-isip ka ng tama, parang ganyan. So, nakita ko talaga rito, work in shadows, uh, cultivate a time on your own para makapag-isip ka ng tama, parang ganon. The Knight of Pentacles, the Three of Wands, yes. Forward movement talaga ito. Um, narinig ko na paparating na yung hinihintay mo, whether this is a go signal para maituloy mo na tong plano na ito. For example, uh, meron kang planong buuin yung bahay, naghihintay ka lang ng padala ni mister sa ibang bansa, parang ganyan. O kaya balak mo nang mag-apply sa ganitong trabaho, naghihintay ka lang ng licensure examination result. So parang mga ganon. O kaya balak mong mag-abroad, pumunta ng uh, Korea, at naghihintay ka na lang ng medical exam results para makompleto na yung dokumento. Para mga ganon. So alam ko naman na talaga malinaw na sa'yo yung gusto mo o napagplanuhan mo na. Pero with the Three of Wands here, talagang dire-diretso ang pagpasok ng bagong blessing. Once it comes in sa buhay mo, i-execute mo agad yung plano and embrace it because that is your sign to move forward, okay? Especially, tinan mo naman what to expect. Kaperahan ito, Gemini. Kaperahan. So, nakita ko na what's coming in in your life, especially here with the Ace of Cups, uh, hindi ka makapaniwala na dumating na, pero kailangan talaga ito na masinsinang strategy para maibuo, mapundar mo, mapalaki mo. For example, may dumating na pera from uh, kakilala o kaibigan, pinahiram ka halimbawa. Tapos sabi mo, ala, paano ko to gagawin? Paano ko to um, ipupundar tong perang ito panegosyo? Pero nakita ko, makakahanap ka ng paraan para palaguin yan. So, some of you na hindi naman nego- negosyante sa ating reading at nag-iisip ng pera para sa buhay ninyo, nakita ko na there will be money coming in. Okay, may darating na pera.
At ang payo sa'yo ng iyong spirit guides, Gemini, is to really take good care of this. Parang kaya mo daw to palaguin, kaya mo daw to palakihin, at kaya mong patagalin sa buhay mo. Kaya importante talaga, madiskarte ka, marami kang alam, alam mo yung iba't ibang aspeto at iba't ibang direksyon ng ginagalawan mo. For example, ikaw ay nagbebenta ng damit, so dapat alam mo yung pasikot-sikot sa clothing business. If you need to communicate with other people, mga connection mo, mga business partners, o mga kliyente, mga customers na suki, no? Magagamit mo yung galing mo dyan para lumago ang pera mo. Napakaganda ng reading mo this time. And then meron ka pang Empress, the card of creation, building something, creating something in your life. Meron ka pang manifestation card and the Wheel of Fortune. Kaya kitang-kita ko talaga dito, napakaswerte mo moving forward. May darating at ready-ready ka na humakbang sa pagbabago. The Queen of Pentacles, clarify natin. Queen of Pentacles, you have... Siya nga po pala, Gemini, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading at saan po nakakaabot sa buong mundo ang ating mga pagbasa tonight. Okay? The Queen of Pentacles, you have the Empress card. Dalawang beses ba sa Empress, talaga namang mabubuo na. Nakita ko rito yung unti-unting pagyabong, paglaki ng mga bagay na pinaghihirapan mo. Um, you've been creating this long, hard enough. Nakita ko yung pagod mo, kayod mo, alala mo, no? Yung takot mo na maabot ko kaya, mabubuo ko kaya, ma- maipapanganak ko kaya tong bagay na ito na pinaghihirapan ko. Um, you've dedicated yourself eh. Kitang-kita ko rito. Kaya huwag kang mag-alala. Itong mabubuo mo, makikreate mo, matatapos mo, ay magdudulot sa'yo ng sandamakmak na bountiful kaperahan in the near future. Um, ngayon ang importante, Gemini, ikaw ay maging focused dito. Nakita ko na yung inaasikaso mong yan, especially with the Empress, yung pilit mo inaasikaso, pilit mong ginagawa, eh talaga naman magdudulot sa'yo ng magandang uh, outcome. Okay? Um, nakita ko yung pagiging busy mo in the near future, pero yung busy na ito, eh huwag ka naman mag-alala kasi mag-e-enjoy ka dito. Parang this is really about your passion eh. Gusto mo to, mahal mo to, matagal mo tong hinintay, matagal mo tong pinag-isipan. Um, merong intuitive download for someone, Gemini, dyan. Hindi para sa lahat ha. There's a certain Gemini telling me may merong mabubuntis. Yeah. May, medyo may, may expansion of the family. Meron sa inyo nag-manifest ng baby this time. So congrats. There will be um, really that new, new addition sa pamilya. So congrats po. In the area of your uh, what to fix, you have emotional release. Letting go creates space for new beginning. Catharsis and purification. Yes, kailangan mo daw pakawalan yung mga takot mo, kaba mo. Sabi ko nga sa inyo, tong emosyon mo napakalakas this time, eh, napakadaming kaba, alinlangan, takot. Kung kaya mo daw pakawalan yan at i-release sa sarili mo, dyan daw um, mag-uumpisang pumasok yung mga bagong strategy at mga bagong paraan para moving forward, malinis, diretso, malinaw sa'yo.
Kasi kung pinapangunahan ka ng emosyon mo this time, asahan mo lalabo ang isip mo. Hindi mo ma- malalaman yung tamang diskarte, tamang outcome, or tamang kilos. Now, the message avoidance, it's key to see the need to avoid discomfort but also to overcome it and thrive confrontation and progress. Huwag mo daw takasan, Gemini, yung mga bagay na kailangan mong gawin. Especially here, sabi ko nga sa inyo, parang you want to go away, you want to move with a Seven of Swords. Sabi rito kung ano yung nasa puso at kung ano yung dapat harapin, harapin. Okay? Isa yan sa mga magandang paalala para sa'yo. Para totally matapos mo na, maharap mo na, makita mo na talaga yung kalinawan moving forward. In your what to fix, you have the Empress card. Empress card, sinasabihan po kayo ng yung spirit guides na um, sa, sa proseso po ng pag-aayos ng mga bagay-bagay, alam ko pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na, some of you walang tulog, um, overworked, underpaid, underappreciated pa nga. Pero nakita ko rito na wag mo daw pagka, uh, wag mo daw kalimutan ang sarili mo sa proseso. Sometimes you need to give yourself the freedom para makahinga, para maka, makaalpas man lang. Time for yourself, no? To enrich yourself, to recharge, yan. Kung kailangan mong bakasyon, go push. Kasi nakita ko rito in your reading, yes, maraming mga positive things, pero baka daw makalimutan mo ang sarili mo, baka ma-burn out ka. And then pag na-burn out ka, baka bumitaw ka bigla, no? Baka bigla ka na lang umalis. Sabi mo, ayoko na, <laughs> pagod na ako, hirap na hirap na ako. So, eh, baka pag bumitaw ka, eh, malapit ka na pala sa finish line. So, para hindi mangyari yon, sabi na, oy, lumabas, kunin natin. The Hermit card, yes. Talagang sarili mo to, sabi ng yung spirit guides. Sarili mo ang kailangan mo isipin this time. Some of you gusto muna mag-solo, umalis, um, go on a trip alone, and find things, independence, parang nakikita ko rito, and alone time. Ayaw mo muna ng maraming crowds, and you want to enrich yourself. Kasi parang pagod na pagod ka na sa sobrang daming taong kasama mo every single day, whether sa bahay o sa trabaho man, no? Parang napaka-chaotic, napakagulo, napakaingay. Kaya ngayon nakita ko na you want to, you need to really have time for yourself more, okay? In the area of your fortune, napakaganda nito, you have all is possible. Yes, with the Magician card here, you have the Manifestation card, lahat ng bagay ay posible para sa'yo. Now, the message in the flow, everything is smooth sailing. Yes, maganda ang andar ng mga bagay-bagay. Sabi ko nga, huwag mo sukuan. Dire-diretso mo lang, timbangin mo lang, daanan mo lang, everything is gonna smoothly coming to you. Especially here, with the Queen of Pentacles and the Empress card. Talagang kaching-kaching ito. Haluan mo pa ng fortune area mo na Magician card. What you have manifested will come this time. Okay? Meron kang dinasal, meron kang hiniling. Some of you, nakalimutan na yan, na may hiniling ka last month o last year, pero ngayon may katuparan yan.
Nakita ko rito, hindi imposible ang mga dinasal mo. Ready ready ka na to do this and to take action on it. Pag po lumalabas si Magician card, ito ay indikasyon ng time is now. Panahon na para kumilos, humakbang, kasi ready, ready, ready ka na. Okay? And it will be yours. Uh, i-like mo tong video na to to activate tong manifestation mo. Isulat mo rin sa baba ay manifest blank. Isulat, iduktungan mo kung ano yung minamanifest mo this time. Okay? The Magician cards being clarified by the Tower card. Wow! Changes are coming pagdating na minamanifest mo. So asahan mo, Gemini, ang paglago ng iyong buhay. Because once na ma-activate yung minamanifest mo at dumating at yakapin siya, lagi naman ganito, Gemini, kapag dumarating po ang manifestation, dapat aligned ka. Kaya ang sabi ko sa inyo kanina, you have alignment card here, two two two. Sabi daw, pag dumating yung manifestations mo, salubungin mo at yakapin mo siya para talaga ma-activate sa life mo. Ano ibig sabihin nun? Halimbawa, balak mong matanggap sa, sa um, kumpanya na yan, pini, uh, pangarap na pangarap mo yan, pero wala ka namang ginagawa para makaabot doon. So, kailangan salubungin mo yung manifestation. So, like I've said, take action now because the change is happening now. So, napakaganda for you. Um, nakita ko yung magandang magandang pagbabago. Kaya salubungin ang blessing, maging ready, maging bukas palad para pag dumating siya, kaya-kaya mo siyang hakbangan, yakapin. Like this message so that this new beginning will come. In the area of your divine messages, you have a time for healing. Yes, panahon na daw para maghilom ka. Panahon na daw para isara mo na yung past at mag-move forward ka na with your life. Another message, nothing will come of this situation. Yes, walang mangyayari sa paghimpil mo o pag-asa mo pa doon sa mga bagay na tapos na. Learn to move forward, okay? In your divine messages, meron po kayong Wheel of Fortune. Kita-kita ko rito na unti-unti nang nagbabago ang kapalaran mo, Gemini. Gumaganda na, bumubuti na. Kaya ang payo sa'yo talaga, take action, okay? Hindi mo pwedeng asahan lang ang kapalaran na gumalaw para sa'yo. Yung sikat nga na phrase, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang very good, gawa. So, ganoon din ang gawin mo. Kapag nakita mo halimbawa na ito na yung katuparan ng pangarap ko, tumbukin mo. Um, don't take this for granted. Take action. Huwag kang umiwas. Don't avoid. And nakita ko rito na you need to be maparaan this time at madiskarte para maabot mo tong bagong blessing na ito. Alam ko nakakatakot sa umpisa, um, nakaka-overwhelm siya, no? Parang kaya ko ba yan? Kaya ko ba yan? Kaya mo yan. And now, with that Wheel of Fortune here, nagbabago na ang kapalaran mo after this, okay? The Wheel of Fortune is being clarified by the Nine of Pentacles. Wow! Financial independence and financial freedom is really gonna come to you after watching this video. Kitang-kita ko sa inyong swerte and success, talagang nagbabago na yung kapalaran, na-enjoy mo na yung mga bagay na pinaghirapan mo. Nakikita ko na unti-unti mo nang nabibili o napupundar yung mga bagay na gusto mo for you and your family. At unti-unti mo na na-appreciate yung mga bagay na meron ka. Pinaghirapan mo yan, deserve mo yang makuha this time. Congrats po.
Ang iyong message from your future self, mamaya pag-usapan natin kung ano ang mensahe sa iyo ng future self mo. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have chair filled, someone new is entering your life. Yes. Sabi ko nga rito, may papasok na bago sa buhay mo. Probably a pregnancy or a new life, uh, a new man or a new friend. Probably ganyan din. Now, the message, you have grasshopper, situation in the balance that require careful handling. Yes, ito yon. With the Two of uh, Pentacles, sometimes hirap na hirap ka lang balansehin, pero huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, everything will be fine. Now, the message you have, happiness. Yes, may, da- may darating po sa inyong kaligayahan this time. And then turkey, someone is behaving stupidly. O, meron daw tao sa buhay mo na engot-engot this time, tatanga-tanga. So, either tuktukan mo ang ulo niya o pagpasensyahan mo na lamang, <laughs> okay? Ang message po, Gemini, from your future self, ano kaya ito? One, two, three. Wow, King of Cups. Okay. Pinapaalalahanan po kayo, Gemini, ng iyong future self, mga five years from now or ten years from now, sabi niya, huy, uh, old self, Gemini self, present Gemini, kalma, kalmahan mo lang. Especially, sabi ko nga sa inyo, halo-halong emosyon with the Ace of Cups. Parang sabi niya, relax ka lang, magaganap ang dapat maganap, makakarating ka rin doon, makukuha mo din yan, lilinaw din ang plano, makakaandar ka din, makukumpleto din ang dokumento, ah, hindi ka na delay, no? Para daw maisip mo yung tamang hakbang moving forward, kailangan daw kalmado ang isip mo. Huwag ka daw papangunahan ng iyong emosyon, okay? Nakita ko rito kasi baka mamaya makapagsalita ka ng masakit o kaya um, makapaggawa ka ng aksyon dahil lang galit ka o dahil lang malungkot ka. Kailangan daw yung emosyon mo ay hindi nakakaapekto sa iyong mga gagawin, okay? Panghawakan mo ang iyong emosyon, isip ang iyong pairalin, at saka relax lang. Relax, relax, relax. Uh, Zen, Zen mode. Makakatulong yan sa'yo na malaki para panghawakan to mga bagong papasok sa buhay mo, na babago sa buhay mo in general, okay? Ano pang payo sa'yo na yung spirit guides ng, ng iyong future self uh, this time? Sabi pa niya, you have the Four of Cups. Yes, kalmahan mo lang daw. Dahil yung mga bagay na hinihiling mo ay darating daw para sa'yo. Hindi mo daw kailangan mataranta, magmadali, um, magpikon, mainis, uh, mairita, or ma- mataranta sa mga bagay na yan. Darating ang dapat darating para sa'yo. Kaya ngayon, cultivate a time to enjoy what you have, appreciate what you have, uh, be grateful with what you have kasi ipagkakaloob naman daw at the right time yung gusto mo. Alam mo, nakikita ko rito, sabi ng iyong future self, magkaroon ka daw ng confidence na darating ang mga bagay na gusto mo sa buhay mo. Okay, darating siya, sa'yo siya. Ang iyo ay iyo, kaya kalmahan mo ang sarili mo. Okay? Be comfortable and be assured with that message from your future self. So Gemini, ito po ang inyong October swerte and success. Napakaswerte mo this time. Congrats po. Thank you again for watching Gandulo, Gemini. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.